Mateo, 18 na kabanata. Nang oras na yaon ay nagsilapit ang mga alagad kay Jesus na nangagsasabi, "Sino nga baga ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" At pinalapit niya sa kanya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. At sinabi, "Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Sino man ngang magpakababa na gaya ng maliit na batang ito, ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. At sino man tumanggap sa isa sa ganitong maliit na bata sa aking pangalan, ay ako ang tinanggap. Datapwat, sino man magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito na nagsisisampalataya sa akin, ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang leeg ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kalaliman ng dagat. Sa aba ng sanlibutan dahil sa mga kadahilanan ng pagkatisod, sapagkat kinakailangan dumating ang mga kadahilanan. Datapwat, sa aba ng taong yaong panggalingan ng kadahilanan. At kung ang kamay mo o ang paa mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw o pilay, kaysa may dalawang kamay o dalawang paa na ibulid ka sa apoy na walang hanggan. At kung ang mata mo ang makapagpapatisod sa iyo, ay dukutin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na iisa ang mata, kaysa may dalawang mata na ibulit ka sa apoy ng impyerno. Ingatan ninyo na huwag ninyong pawalang halaga ang isa sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo na ang kanilang mga anghel sa langit ay nangakakakitang palagi ng mukha ng aking Ama na nasa langit. Ano ang akala ninyo? Kung ang isang tao ay may 100 tupa at maligaw ang isa sa mga yaon, hindi baga iiwan niya ang 99 at papasa kabundukan at hahanapin ang naligaw? At kung mangyaring masumpungan niya, ay katotohanan sinasabi ko sa inyo na magagalak ng higit dahil dito kaysa 99 na hindi nangaligaw. Gayon din na hindi nga kalooban ng inyong Ama na nasa langit nang isa sa maliliit na ito ay mapahamak. At kung magkasala laban sa iyo ang kapatid mo, pumaroon ka at ipakilala mo sa kanya ang kanyang kasalanan na ikaw at siya mag-isa. Kung ikaw ay pakinggan niya, ay nagwagi ka sa iyong kapatid. Datapwat, kung hindi ka niya pakinggan, ay magsama ka pa ng isa o dalawa upang sa bibig ng dalawang saksi o tatlo ay mapagtibay ang bawat salita. At kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia. At kung ayaw rin niyang pakinggan ang iglesia, ay ipalagay mo siyang tulad sa hintil at maniningil ng buwis. Katotohanan sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng mga bagay na inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at ang lahat ng mga bagay na inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Muling sinasabi ko sa inyo na kung pagkasunduan ng dalawa sa inyo sa lupa ang nauukol sa anumang bagay na kanilang hihingin, ay gagawin sa kanila ng aking Ama na nasa langit. Sapagkat kung saan nagkakatipon ng dalawa o tatlo sa aking pangalan, ay naroon ako sa gitna nila. Na magkagayoy, lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, Panginoon, makailan magkakasala ang aking kapatid laban sa akin na siya'y aking patatawarin? Hanggang sa makapito? Sinabi sa kanya ni Jesus, Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitong pito. Kaya't ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na mag-ibig na makipag-usap sa kanyang mga alipin. At nang siya'y magpasimulang makipaghusay, ay iniharap sa kanya ang isa sa kanya'y may utang na 10,000 talento. Datapwat palibhasa'y wala siyang sukat ibayad, ipinag-utos ng kanyang Panginoon na siya ipagbili at ang kanyang asawa at mga anak, at ang lahat niyang tinatangkilik, at nang makabayad. Dahil dito, ang alipin ay nagpatira pa at sumamba sa kanya na nagsasabi, Panginoon, pagtiisan mo ako at pagbabayaran ko sa iyong lahat. At sa habag ng Panginoon sa aliping yaon, ay pinawalan siya at ipinatawad sa kanya ang utang. Datapwat, lumabas ang aliping yaon at nasumpungan ng isa sa mga kapwa niya alipin na sa kanya ay may utang na 100 denaryo. At kanyang hinawakan siya at sinakal niya na sinasabi, "Bayaran mo ang utang mo." Kaya't nagpatira pa ang kanyang kapwa alipin at namanhik sa kanya na nagsasabi,
Pagtiisan mo ako.
"At ikaw ay pagbabayaran ko." At siya'y ayaw at yumaon at siya'y ipinabilanggo hanggang sa magbayad siya ng utang. Nang makita nga ng kanyang mga kapwa alipin ang nangyari, ay nangamanglaw silang lubha at nagsiparoon at isinaysay sa kanilang Panginoon ang lahat ng nangyari. Na magkagayoy, pinalapit siya ng kanyang Panginoon at sa kanya'y sinabi, Ikaw na aliping masama, ipinatawad ko sa iyo ang lahat ng utang na iyon, sapagkat ipinamanhik mo sa akin. Hindi ba dapat na ikaw naman ay mahabag sa iyong kapwa alipin, na gaya ko namang nahabag sa iyo? At nagalit ang kanyang Panginoon, at ibinigay siya sa mga tagapaghirap hanggang sa siya'y magbayad ng lahat ng utang. Gayon din naman ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa kalangitan, kung hindi ninyo patatawarin sa inyong mga puso ng bawat isa ang kanyang kapatid.